Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ang mga bagay na talagang pwede mong gawin o aksyon na pwede mong gawin kapag hindi nagre-reply ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin o aksyon na pwede mong gawin kapag hindi nagre-reply sa iyo ang isang lalaki, humingi ng tulong sa Diyos. Yan ang una ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa pinakaunang dapat gawin. Talagang sa pinakamahalaga. Alam niyo, hindi mo kontrolado ang sitwasyon at hindi mo alam kung ano mangyayari sa hinaharap. Hindi mo rin kontrolado ang isipan niya. At wala kang kapangyarihan upang talagang baliktarin ang sitwasyon o gawin ang kung anong gusto mong mangyari. Pero ang Diyos, kung ano ang ipinalangin mo sa Kanya at napagbigyan ka niya, talagang ito ay ka-inspired, matutupad. Kaya ilapit mo sa Diyos ang iyong mga iniisip. Ilapit mo sa Panginoon ang iyong mga gustong hilingin at gustong mangyari. Tulad ng sana mag-reply ng lalaking mahal mo sa'yo, na sana wag na siyang magalit sa'yo, na sana hindi siya mag-isip ng masama, na hindi ka niya gawin ng mali, at talaga namang hindi ka niya layuan, hindi ka niya iwan. At sa ano pa mang dahilan talaga namang magkaayos kayo. Ilapit mo lahat sa Panginoon sapagkat ang Diyos ay mahabagin. Ang Panginoon ay talaga naman dapat niyong lapitan. Higit sa akin, higit sa amin, higit kanino man, higit sa kung sino pa man tao sa daigdig, talaga naman ka-inspired. Kapag may matindi kayong problema ng boyfriend mo, pag may matindi kayong problema ng asawa mo, lumapit ka sa Panginoon, mag-pray ka sa Kanya. At talaga namang sigurado ako kapag nagtiwala ka, ay tutulungan ka niya at magugulat ka, magkakaayos na kayo at magre-reply na ang lalaki sa iyo, ka-inspired. Pangalawang action ka-inspired na pwede mong gawin kapag hindi nagre-reply ang isang lalaki, huwag magpatalo sa lungkot, lumabas kasama ang mga kaibigan. Yan ang pangalawa ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo, sa isa mga pinakamahalagang dapat mong aksyon kapag hindi nagre-reply o nagpaparamdam o nagme-message o naman lumalayo ang isang lalaki sa'yo. Bakit? Sapagkat kapag nagpatalo ka sa lungkot, sigurado kung ano-ano ang maiisip mo, kung ano-ano ang magiging dahilan mo upang gumawa ng mali, at kung ano-ano ka-inspired ang maaari mong gawin sa sarili mo, at baka makapagdesisyon ka pa ng mga magpapabago na hindi maganda sa buhay mo. Talaga naman, huwag ka magpatalo sa lungkot, gumawa ka ng paraan upang ikaw ay makawala dyan. Alam ko, malungkot at masakit. Talaga magdadamdam ka pag yung lalaking mahal mo, yung taong mahal mo, hindi ka kinakausap, hindi ka nare-reply sa mahabang panahon. Pero nandyan ang mga taong naggagabay sa'yo, o pwedeng gumabay sa'yo tulad ng pamilya mo at mga kaibigan mo.
Huwag mo silang kalimutan. Sapagkat nung wala pang lalaki na yan, nandyan na sila. Nung hindi ka pa nababaliw sa lalaki na yan, nandyan na sila, nagpapahalaga sa'yo. Ngayon mo ba sila kakalimutan? Ngayon mo ba sila hindi kailangan? Ngayon mo ba sila itatakwil? Ngayon mo ba sila talagang hindi papansinin ka-inspired? Kailangan mo sila. Tulad ng iyong mga kaibigan, nandyan sila para sa'yo. Dapat sa mga kaibigan mong maayos, hindi yung mga kaibigan mong gumagawa rin ng mali at ilalagay ka sa masama. Ganyan yan ka-inspired kapag ka nalabanan mo ang lungkot at talaga namang hindi ka nangulit sa lalaki. Ang lalaki talaga mapapaisip at maaaring sa katagalan ay makurious sa'yo. Bakit nakakayanan mo? Bakit hindi ka nangungulit? Ang hindi niya alam, nandiyan ang mga kaibigan mo, tinutulungan ka at kasama mo. At ang lalaki sa katagalan ay maaari nang mag-reply sa'yo, ka-inspired. Pangatlong pwede mong gawing action ka-inspired kapag di nagre-reply sa'yo ang lalaki, iwasan ang awayin pa siya. Yung pangatlo ka-inspired, sa pinakamaling ginagawa ng ibang tao o ng ibang babae sa part ng lalaki kapag ito hindi nagre-reply sa kanila, inaaway pa nila. Hindi na nga nagre-reply sa'yo, hindi na nga nagme-message, hindi na nga nagre-respond, hindi na nga kinakausap, walang niha-niho, kung ano na pang sinesend mong message, kung ano na pang tinetext mo, kung ano na pang chinachat mo, kung ano na pang bino-voice record mo. Talaga naman ka-inspired, huwag ka namang away pa. Huwag ka nang magsalita pa ng mga masasakit na salita. Mga bagay na magdudulot sa kanya upang mas lalong di magparamdam sa'yo, upang mas lalong hindi mag-reply sa'yo. Diba? Di ba ang gusto mo rin naman, sa totoo lang, gusto mo magkausap kayo? E paano mangyayari yun kung ganyan ka? Kaya una mong ayusin ang sarili mo bago mo bigyan ng solusyon ang tunay na problema. Talaga naman, huwag ka magpapadala sa emosyon mo sapagkat baka nga yan ang dahilan eh kung ba't di siya nagre-reply sa'yo. Masyado ka mabunganga, masyado ka magagalitin, masyado kang toyoin, lagi ka nang aaway. Tapos ngayon, aawain mo pa rin siya. Yung dahilan niya kung ba't di siya nagpaparamdam sa'yo ay siyang magiging mas lalong dahilan niya para mas lalong di ka nakausap at layuan ka pa. Yung pagiging palaaway mo ka-inspired. Kaya, yan ang gawin mong aksyon, huwag mo na siyang awayin. Para magtaka siya, mapaisip at namang makaramdam ng pagkamiss sa'yo. Mamimiss ka niyan ka-inspired kapag ikaw ay hindi ka na nangaaway. At sa halip na mangulit ka ay tinigil mo na. At sa halip na magalit ka pa ay wala kang paramdam. Ang lalaki mamimiss ka niyan, sa katagalan maaari pa rin niya mag-reply at kausapin ka ka-inspired. Pangapat na pwede mong gawing aksyon ka-inspired kapag di nagre-reply sa'yo ang lalaki, huwag ka na mag-chat or mag-text sa kanya. Yung pang-apat ka-inspired. Dapat mong tanggapin ang bagay na yan na dapat mong gawin. Sapagkat yung iba, pinapayuhan na nga, sinasabi na nga huwag gawin yan, yan pa rin yung ginagawa. Mas lalong hindi ka nare-replyan, mas lalong hindi ka kinakausap. Alam nyo, kaya lalong lumalaki ang ulo niyan eh. Isa mga dahilan kung bakit mas lalong tumataas ang pride ng isang tao sapagkat alam niya na meron naghahabol at naghihintay sa kanya, na meron nagbabalidate at humahabol sa kanya, namimilit at nagmamahal sa kanya, nababaliw talaga mang nagiging tanga sa kanya. Talaga naman tigilan mo yan ka-inspired.
Mag no contact rule ka. Gamitin mo ang kapangyarihan ng no contact rule upang ang lalaki ay mapaisip sa'yo, ma-curious sa'yo at mag-wonder siya bakit bigla kang tumigil sa katangahan mo. Bakit biglang nawala ang paghahabol mo? Bakit tila di ka na nagpaparamdam? Tumigil na ang pag-chat mo, di ka na nagsisend ng mga text. At para bang kinalimutan mo na ang lahat at wala ka nang pakialam at talaga namang di ka na naghahabol at para bang biglang nawala ang pagmamahal at pagkabaliw mo sa kanya na lalaki ka-inspired, imposible na hindi magtaka. Magtataka yan, mag-iisip yan, at baka magmuni-muni pa yan at baka talaga namang mapuno ng katanungan ng utak niya. Sa dami ng katanungan, di niya mapigilang ikaw mismo ang tanungin niya. I-stalk ka pa niya, magtanong pa siya sa iba, obserbahan ka pa niya, makiramdam pa yan. Talaga naman ka-inspired sa mga sikreto upang manumbalik ang interest ng lalaki sa'yo. Sa katagalan pati ng attraction, lalo na kapag magsa-self-improve ka. Sa mga dapat mong gawin, aksyon na talaga mang ka-inspired makapangyarihan. Kapag lalaki hindi nagre-reply sa'yo, itigil mo bigla ang pagchat at pagte-text sa kanya upang matigil ang validation at siya ay bumaba na ang pride sa'yo. Mamiss ka niya at sa katagalan ay muli nang kumausap sa'yo at mag-reply sa'yo, ka-inspired. Panglimang aksyon ka-inspired na pwede mong gawin kapag hindi nagre-reply sa'yo ang isang lalaki. Gawin mong busy ang sarili mo. Yan ang panlimang sikreto ka-inspired. Bagay na talaga naman pwede mong gawin, aksyon na pwede mong simulan kapag lalaki hindi nagre-reply sa'yo, gawin mong busy ang sarili mo. Sapagkat kapag hindi mo ginawa yan, ay mas lalo ka mababaliw. Talaga namang sasakit ang ulo mo. Matataranta ka, magpapanik ka. Magiging emosyonal ka, talaga namang baka panay iyak mo pa. At di mo na alam ang gagawin mo, baka magkamali ka pa ng mga desisyon sapagkat ka-inspired. Busy ka sa pag-iisip sa kanya, busy ka sa pagbibigay ng paghahanap ng tanong sa mga kasagutan sa utak mo. Busy ka sa paghahanap sa kanya at busy ka sa paghahanap ng paraan kung paano siya muling makakausap at magre-reply. Talaga naman ka-inspired magpaka-busy ka sapagkat isa sa makakatulong sa iyo upang ikaw ay makasurvive at isa sa makakatulong sa iyo upang lalaki ay talaga namang bumaba ang pride sapagkat kapag ikaw naging busy, ibig sabihin lang niyan, hindi ka masyadong talaga mang makakapag-message sa kanya at wala ka masyadong oras na maghabol sa kanya. At kapag nasanay ka na ganyan, at talaga mang bumaba na ang emosyon mo sapagkat nabibisi ka nga, ang lalaki ka-inspired sa katagalan ay maaaring sabihin nating mag-isip ng dahilan sa sarili niya. Bakit talaga namang nung una napakakulit mo? Nung una parang wala ka ng ibang ginawa kundi mag-chat, mag-text, mag-call, nangungulit ka, talaga mang pinupuntahan mo pa sa kanyang trabaho, eskwelahan o sa kanyang negosyo. At wala ka ng ibang ginawa ka-inspired kundi magmakaawa, mangulit at maghabol. Wala ka ng ibang ginawa nung una kundi gumamit ng tao, humingi ng tulong sa ibang tao para na magkaayos kayo at mag-message na siya. Pero ngayon ka-inspired, maghahanap siya ng matinding dahilan, ng talaga namang hindi siya siguradong dahilan. Dahilan mo na siya mismo ang gagawa sa utak niya, ba't mo siya ginaganyan ngayon? Talagang hindi ka na masyado nagpaparamdam sa kanya.
At di niya napapansin na sa katagalan ng pag-iisip niya ay nag-i-invest na pala siya. Namumuhunan muli siya ng pag-iisip sa'yo at palagi mong tatandaan na pag ang isang tao ay palaging isip ng isip sa'yo, mas lalo ka nagiging mahalaga. Pag ang isang tao ay talaga mga naku-curious sa'yo, nagiging mahalaga ka lalo sa puso niya. Sapagkat nagiging meron siyang pakialam sa'yo, talaga namang ka-inspired. Kapag ganyan ang nangyari, hindi nagre-reply, magpaka-busy ka. Labanan mong lungkot at sa katagalan, magugulat ka, wala ka masyadong effort, ang lalaki ay muling babalik at magre-reply sa'yo, ka-inspired. Pang-anim na pwede mong gawing aksyon ka-inspired kapag hindi nagre-reply sa'yo ang isang lalaki, mag-post ng happy ka, yung pang-anim ka-inspired. Alam nyo mga ka-inspired, napakahalaga na paminsan-minsan lang naman gamitin mo ang social media tulad ng Facebook, di ba? Mag-post ka na masaya ka. Huwag ka mag-post ng mga malulungkot ka or na humuhugot ka o negatibo yung mga caption mo, mga salita mo, at yung mga picture mo parang malungkot ka at para bang talaga mang hindi maganda ang post mo. Kailangan kung magpo-post ka, lalo na sa ganyang sitwasyon ka, ipakita mo sa kanya na okay ka. Ipakita mo sa kanya na masaya ka. Ipakita mo sa kanya na ka-inspired na lumalaban ka, na wala kang pakialam sa ganyang sitwasyon nyo. Na tuloy ang buhay kahit na hindi siya nagpaparamdam o nagre-reply sa'yo, na hindi siya kawalan, na tuloy pa rin ang talagang ka-inspired mga ginagawa mo sa buhay. Hindi yung hihinto ka at magdadrama ka na lang. Talaga naman, mag-post ka ng okay ka at masaya ka. Positive dapat. Mas maganda mag-post ka ng success ka sa mga ginagawa mo, di ba? Talaga mang masaya ka pa rin at nagpapasalamat ka sa Panginoon sa araw na binigay niya sa'yo at sa mga blessing. Ganyan yan. Hindi yung kung ano-ano pinopost mo na may mga patama ka pa or kung ano pang mga quote na malulungkot at yung mga sabihin nating nagpaparinig ka pa, di ba? Nagpaparinig ka pa. Tapos nagpo-post ka ng picture na parang sad face ka o ganun ka-inspired. Mas lalong hindi yun babalik sa'yo. Pero pag nakita niyang malakas ka, pag nakita niyang matatag ka, pag nakita niyang maligaya ka, masaya ka, okay ka, doon bababa ang ego niyan. At ang ego, kapag bumaba, ay kasunod niya na yung pagkalambot niya sa'yo, ng puso niya sa'yo, at muli siya magre-reply sa'yo sa katagalan kapag nangyaring ganyan. Ayusin mo ang sarili mo, piliin mong maging masaya, ipakita mo sa buong mundo, mag-post ka na masaya ka at makikita niya yan kapag na-miss ka niya at napaisip sa'yo, in-stalk ka niya, makikita niya yan. Maaari siya pa rin mag-reply sa'yo, ka-inspire. Pangpitong action ka-inspired na pwedeng gawin kapag hindi nagre-reply sa'yo ang isang lalaki, iwasan ang ipagtanong pa siya sa kakilala niya. Yung pangpito ka-inspired. Yung iba kasi ganyan ang ginagawa eh. Tinatanong pa siya sa kaibigan, tinatanong mo pa siya sa kaibigan niya, Tinatanong mo pa siya sa kapatid niya, sa pinsan niya, sa nanay niya. Huwag ganon, ka-inspired. Lalaki ulo niyan, may feeling niyan, naghahabol ka talaga. Tigil mo yung ganyan. Lalo na kapag ka nakasanayan mong ganyan ang ginagawa mo, pag di kayo nag-uusap, nagkakatampuhan kayo, naghahabol ka, di siya nagme-message, di siya nagre-reply, yan ang nakasanayan niya sa'yo. Alam niya na gumagamit ka ng ibang tao, nagtatanong ka sa iba tungkol sa kanya. Lalaki ulo niyan. Pero pag bigla mo tinigil yung kakaganyan mo, di mo tinatanong yung best friend niya, hindi mo tinatanong yung kaibigan niya, di mo tinatanong yung pinsan niya, eh sigurado ka inspired, mapapaisip yan. Bakit ganon? Dati, kinukulit niya pa yung kaibigan ko para lang kamustahin ako, para lang magkaayos kami. Ngayon, wala na siyang pakialam. Talaga naman ka-inspired sa mga sikreto upang matigil ang pagiging matigas niya, upang matigil ang pagmamataas niya sa'yo, at ang ego at pride niya, at pagiging proud niya sa kanyang sarili, ay mabura. Talaga naman mapalitan ng pagkamis sa'yo at pag-iisip sa'yo. Ang damdamin niya sa'yo sa katagalan ka-inspired ay babalik. At ang pag-reply na inaasahan mo ay makakamit mo sa bandang huli ka-inspire. Pangwalong aksyon ka-inspire na pwede mong gawin kapag hindi nagre-reply sa'yo ang isang lalaki, magpaganda at magpa-sexy, lalo hanggang sa makarating sa kanya. Yung pangwalo ka-inspired, magpaganda ka at magpa-sexy palalo hanggang makarating sa kanya. Anong ibig sabihin ng ka-inspired? Anong ibig mong sabihin? Alam nyo, kahit binlock ka pa niya, kahit pa sabihin natin LDR kayo, kahit pa sabihin natin magkalayo kayo ng trabaho, sabihin natin umalis sa pinapasukan nyo, o sabihin natin hindi na kayo friends sa social media, hindi na kayo nagkikita, eh makakarating sa kanya yan. Alam nyo, sabi nga nila, di ba, may pakpak ang balita, di ba? May tenga ang balita, mga ganong salita, di ba? Makakarating sa kanya yan. Lalo na kapag siya mismo ang naghanap sa'yo, pag in-stalk ka niya. Alam nyo, 80 to 95% ng mga ex or ng 80 to 95% ng mga partner natin kapag nagkatampuhan, nag-away, nag-block, o hindi nagkasundo, ay nang-i-stalk yan. I-stalk ka niyan. Maniwala ka, i-stalk ka niyan. At kapag ka nakita niyang mas lalo kang gumanda o sumexy, sigurado ka inspired, magbabago ang pagtingin niya sa'yo. Magbabago ang talaga naman ka-inspired mga iniisip niya tungkol sa'yo. O kung hindi ka man niya i-stalk, maaaring makita yun ng kaibigan niya o kaibigan niyo o kamag-anak niya at makarating sa kanya na yung girlfriend mo o yung ex mo ay mas lalong sumeksi, mas lalong gumanda. Baka ipakita pa yung picture mo. Ganyan yung ka-inspired sa mga sikreto upang ang lalaki ay talaga namang bumaba ang pride at talaga namang mapalitan ng attraction, mapalitan ng interest, bumalik ang value mo, manumbalik ang spark at ang pagtingin niya sa'yo. At ang lalaki sa katagalan mismong katawan niya ang kikilos upang muling mag-reply sa'yo. Magkausap kayo, magkaayos kayo, at muling talaga namang ka-inspired mabalik ang tamis ng pag-iibigan nyo. Sa mga pwede mong aksyon na gawin kaysa maghabol ka, kaysa mamilit ka, kaysa magpakatanga ka, kaysa magpakamartir ka, kaysa mangulit ka, kaysa magmakaawa ka, kaysa magpakatanga ka, eh unahin mo ang sarili mo. Magpaganda, magpa-sexy, hanggang makarating sa kanya ka-inspired.
Kaya inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag mong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe, Max Part, click nyo po yung subscribe, click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimas na po sa aking Facebook, may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig in a relationship. Maraming maraming salamat, mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!